Kahulugan ng spatula sa panaginip. Ang spatula ay isang kagamitan sa kusina para sa paghahalo, pagkalat, pagpitik at pagbubuhat ng pagkain. Ito ay karaniwang gawa sa silikon, goma o metal at may maraming hugis. Ang mga spatula ay maraming gamit na ginagamit sa pagluluto at pagluluto at mahalaga para sa anumang bahay o propesyonal na kusina. Sa mga panaginip, ang isang spatula ay maaaring sumagisag sa pangangailangan para sa pasensya, katumpakan at maingat na paghawak ng isang sitwasyon. Maaari rin itong kumakatawan sa isang pangangailangan na i-flip o buksan ang isang bagay sa iyong buhay, tulad ng isang bagong pagkakataon o isang pagbabago sa direksyon. Ang isang spatula ay maaaring kumatawan sa mga tool na mayroon ka sa iyong pagtatapon upang mag-navigate sa mga hamon at mga hadlang. Depende sa iyong mga asosasyon, ang isang spatula sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong kakayahan pangasiwaan ang mga sitwasyon ng may pag-iingat upang maging flexible at madaling ibagay o maging maparaan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang paghahanda sa pagluluto. Ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong koneksyon sa culinary arts. Kung nanaginip ka ng spatula habang nagluluto o naghahanda ng pagkain, iminumungkahi nito na mas bigyan mo ng pansin ang maliliit na detalye sa iyong pagluluto o pang-araw-araw na gawain. Pangalawa, ang paghahalo o paghahalo. Ang makakita ng spatula sa iyong panaginip habang naghahalo o naghahalo ng isang bagay ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na pagsamahin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Pangatlo, ang paglilinis. Ang paglilinis ng spatula sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong ayusin ang isang bagay sa iyong buhay o pabayaan ang isang bagay na hindi na kapaki-pakinabang. At ang pang-apat, ang pag-flipping o pag-ikot. Kung nanaginip kang pitikin o iikot ang isang bagay gamit ang isang spatula, maaaring magmungkahi na kailangan mong ibalik ang isang bagay tulad ng isang desisyon o isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng spatula. Kapag nanaginip kang makakita ng spatula, ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na kontrolin ang iyong buhay. Pakiramdam mo ay nasa isang sitwasyon ka kung saan wala kang kontrol. Ang spatula ay isang tool na ginagamit upang i-flip at paikutin ang mga bagay. Sa iyong panaginip, ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang baguhin ang takbo ng mga pangyayari sa iyong buhay. Ang pagkakita ng spatula sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig din ng iyong pagpayag na tumulong sa iba.
Ang pagbabalik ng isang bagay ay nangangailangan ng isang tiyak na antas ng pangangalaga at atensyon na nagpapahiwatig ng pagnanais na maging mas mahabagin at pangunawa sa mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng spatula. Kung nanaginip kang bumili ng spatula, ito ay kumakatawan sa isang bagong simula. Ang pagbili ng bagong tool tulad ng spatula ay sumisimbolo ng pagbabago upang maibalik ang mga bagay. Ang panaginip na ito ay senyales na handa ka ng magpatuloy sa nakaraan. Ang pagbili ng spatula sa iyong panaginip ay kumakatawan din sa iyong pagnanais na manirahan. Ang spatula ay isang shared kitchen utensil na sumisimbolo sa iyong pagnanais na lumikha ng komportableng kapaligiran at pagyamanin ang iyong relasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na handa ka ng manirahan at magsimula ng isang pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghugas ng espatula. Kapag nanaginip ka maghugas ng espatula, ito ay nagpapakita ng iyong pangangailangan para sa kalinisan. Ang pagkilos ng paghuhugas ng isang bagay ay simbolo ng paglilinis. Gusto mo ng bago at nakakapresko sa iyong buhay. Bilang karagdagan, ang paghuhugas ng isang spatula sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong pansin sa detalye. Ang paghuhugas sa mga panaginip ay nagpapakita na dapat mong bigyan pansin ang maliliit na detalye sa iyong buhay. Magkakaroon ito ng malaking epekto sa iyong pangkalahatang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalawang na spatula. Kapag nanaginip ka ng kalawang na spatula, ito ay senyales na nakakaranas ka ng kahirapan. Ang kalawang sa isang spatula ay maaaring sumagisag sa kabiguan sa iyong mga layunin. Masyado mong tinatanggal na binabalewala ang iyong mga interes at ngayon ang panaginip na iyon ay nagsisimula ng maglaho. Ang kalawang na spatula sa iyong panaginip ay sumisimbolo din sa iyong relasyon sa nakaraan. Pinanghahawakan mo ang mga lumang alaala na nagsimulang sirain ang iyong kasalukuyan. Oras na para bitawan ang nakaraan at sumulong sa panibagong simula. Kung nahihirapan ka linisin ang kalawang sa spatula, kailangan mong mag-focus ng higit pa sa bahaging ito ng iyong buhay. Makakatulong ito na magkaroon ng bagong kapaligiran na nagpapasaya sa iyo at nagbibigay sigla. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng spatula. Kung nanaginip kang humawak ng spatula, senyales iyon na kailangan mong maging responsable sa iyong mga desisyon. Ang paghawak ng spatula sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig din ng iyong pagnanais na lumitaw bilang isang pinuno. Ikaw ay nasa isang posisyon sa paggabay at gamitin ang iyong mga kasanayan upang gabayan ang mga nasa paligid mo.
Tumutok sa kung paano mo magagamit ang iyong mga talento para magkaroon ng positibong epekto sa mga tao sa paligid mo. Sa pamamagitan ng paggamit ng iyong mga kakayahan, maaari kang magpatuloy na gumawa ng pagbabago sa mundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umaatake sa isang tao gamit ang spatula. Kapag nanaginip kang umatake sa isang tao gamit ang spatula, ito ay senyales na nakakaramdam ka ng nakakulong na galit. Maaari kang makaramdam ng sama ng loob sa iba. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong pagnanais na makaganti sa isang taong nagkasala sa iyo. Kung nakakaramdam ka ng pagsalakay sa iyong panaginip, subukang tumuon sa paghahanap ng isang malusog na outlet para sa iyong mga emosyon. Kailangan mong kausapin ang taong nagkasala sa iyo o maghanap ng kaibigan para makinig sa iyong nararamdaman. Sa pamamagitan ng pagharap sa iyong mga emosyon na maayos, maiiwasan mo ang mapanirang galit.